sabi kayo ng totoo. Tumbukin po natin yung talagang mastermind. Papunta na eh. Papunta na dun sa mastermind eh. Sa ICI. Alam ko, alam nyo kung sino yung mga mastermind. Tumbukin nyo po. Sa DPWH, sa Ombudsman, tumbukin nyo yung mastermind. Sino po yung mga nasa likod nito? Nagaantay po kami. Nagaantay ang Pilipino na meron pong uh, panagot. Alam naman ng taong bayan, sabi ko nga, paakyat na eh. Lumalabas na sa mga hearings dito, sa investigation. Alam naman natin kung sino yung mga uh, nagkupondo, sino yung mga totoong mga contractor, sino yung mga involved sa anomalous projects. Eh, lumalabas na yung katotohanan. Eh. Paakyat na na paakyat eh. Habang paakyat, eh, po sa katotohanan. Umaatras, binabalik sa administrasyon ni former President uh, Duterte. Na wala naman pong uh, basihan. Yung mga substandard projects ang issue dito. Mga anomalous projects ang issue dito. Panagutin natin ang dapat managot. Huwag tayong lumihis. Ano to? May cover up? Ano to para ilihis yung attention sa totoong may kasalanan? Totoo lamang po. I am for accountability. Dapat panagutin po ang dapat managot. Please lang, nakikiusap po ako. Let's make those responsible. Let's make them uh, accountable for all this mess. Panagutin po natin ang dapat panagutin. Balikan ko lang po yung sa Senado. Dami na pong na-mention. -na Dami pong na-mention about the Diskayas. Umabot na nga tayo sa Ilocos Norte na mayroong proyekto doon. Umabot na sa NBI, may proyekto ng Diskayas. Eh, iyan ang Maaaring naging negosyo nila, makipag joint venture, makipag uh, magpagamit po ng uh, lisensya. Eh pa, kung may kasalanan, panagutin nyo po. Pan, panagutin nyo. Panagutin po natin. Hindi ko po kilala ang mga diskaya. Wala po akong kinalaman sa kanila at wala po akong pakialam sa mga diskaya. Kasuhan niyo. Eh kung tamag anak ko, kasama dyan, nag-joint venture sila noong 2017, umatras na nga eh hindi pa natin. I'm willing to be the complainant. Anong problema doon? Willing po ako na isa ako sa magiging uh, complainant. Huwag niyo po ipahid sa akin ang dumi para kayo ang pumuti. Huwag naman po so, ah. ang ganun. Uh, panagutin natin na dapat managot dito. At uh, i isa, iisa po tayo ang ating layunin. Managot po ang dapat managot. Ang dami na po nabanggit na kasama ng Diskaya, joint venture ng Diskaya. Yun ang investigahan. I am one with IC ICI. Secretary Vince ng DILJ, I'm one with you. I'm one with the Ombudsman. Panagutin yan dapat. Uh, panagutin. Kilala po ako ni Secretary Vince noon, paano ako magtrabaho. At uh, hindi po ako nakikialam. Bilang isang uh, public uh, servant. Noon, government employee 2001 1998 pa po sa congressional office ni former president former congressman former mayor Rodrigo Duterte. Nang naging mayor siya, isa lang po ang pinakiusap ko noon. Sabi ko, pag pumasok yung kamag-anak ko sa government transaction sa City Hall, I will resign. Pag pumasok sila sa Malacanang noon, I will resign dahil I observe delikadesa. Pinapili ko nun. Pumasok kayo, alis ako. Yan lang po ang puhunan ko rito. Ulitin ko, delikadesa. Hindi ko po kontrolado ang negosyo ng sino mang kamag-anak ko. Ilang beses na po ko naging issue ito. 2018, bago mag-eleksyon, naging issue. Bago mag-eleksyon ng 2022, hindi naman ako tumakbo, naging issue ng 2021. Bago nag-eleksyon, 2025, kinasuhan ako. 2024, Bigilan mo bang may negosyo sila? May mga negosyo po, kahit sino sa atin, may mga negosyo po ang pamilya natin. Wala pa ako sa mundong ito. May negosyo na po ang pamilya ko. Ang tanong po dyan, nakialam ba ako, binigyan ko ba ng pabor ang aking kamag-anak? Hindi. Nakinabang ba ako sa negosyo nila? Hindi. Because I observe delikadesa. At hindi, hindi ko po babaguhin yang aking prinsipyo, yung delikadesa po may kasalanan sila. Hindi ko naman mabigyan ng negosyo kung po, anong mga negosyo pinasukan nila. Eh, uso po yung name dropping. Ay, sino nun? Ilang beses ko nang sinabi rito sa hearing. Pag ginamit yung pangalan namin ni former President Duterte, consider it denied. Kasi marami pong mga nag-name nag nag drop, magpa-picture na ganito. Eh, wala walang katapusan po yan na issue. Habang nandito po kami sa gobyerno, walang katapusang issue po yan na gagawin sa amin. Kaya ako, inunahan ko na lang po, eh, meron siya nagsasabi na may magpa na naman next week ng kaso, katulad nung kinaso last year, kaso against sa uh, itong sa pamilya ko na naman, eh, mapili ko ba yung kamag-anak ko? Kung pwede lang umili ng uh, kamag-anak, papalitan ko yung kamag-anak ko. Makapili ba tayo ng kamag-anak? Siguro hindi po titigil ito unless na lang palitan ko yung kamag-anak ko. Or, kunin ng Panginoon. Yung uh, kamag-anak ko, yung tatay ko. Hindi po ako papayag na manghihimasok po sila sa trabaho ko. Ako po'y isang senador, hindi po ako negosyante, hindi po ako kontraktor. Natrabaho lang po ako para sa Pilipino. Ngunit ang issue po rito ngayon ay sana po huwag malihis po yung katotohanan. Magulo po yan pag inilis nila yung katotohanan. Nagaantay po ang sambayan ng Pilipino. Hindi kilala yung Biskaya. at let me repeat, hindi po ako nakikipag-usap ng any government contracts or government transaction. Nung naging senador po ako, naging sap po ako noon, maraming lumalapit, humihinan tulong, tulong lang po ako sa kanila. I'm the most accommodating person sa totoo lamang po sa panahon ni Pangulong Duterte. Pero hindi ko ako humingi ng kapalit. Sinasabi ko lang, gawin nyo lang yung tama. Just do what is right. Lalo-lalo na po sa mga natulungan ng na mga nasa gobyerno po. Hindi natin may iwasan. Uso yung mga name dropper. Walang katapusan gagamitin yung uh, pangalan mo. Ulitin ko lang po, kung may pagkakamali o pagkukulang man ang kamag-anak ko, ako na po mismo ang magpapakaso at magpapakulong po sa kanila. And uh, it would be very unfair on my part na it be very unfair on my part po na maging dahilan pa ako na hindi na po nakipag-cooperate ang Diskaya dahil meron silang pinoproteksyon. Ako na po ang nananawagan muli, not only sa Diskaya, nananawagan po ako sa lahat ng witnesses. Diskaya, lahat ng contractors, magsabi kayo ng totoo. Magsabi kayo ng totoo. Tumbukin po natin yung talagang mastermind. Papunta na eh. Papunta na dun sa mastermind eh. Sa ICI. Alam ko, alam nyo kung sino yung mga mastermind. Umbukin nyo po. Sa DPWH, sa ombudsman, umbukin nyo yung mastermind. Sino po yung mga nasa likod nito? Nagaantay po kami. Nagaantay ang Pilipino na meron pong uh, panagot. Eh, umaatras na ngayon. Patras na lang, uh, patras. At tapusin ko lang po. Ah. uso kasi yan ngayon eh. Puputikan ka ng itim para sila pumuti. But I trust our people to see through the noise. I have stood by them through floods, fires, earthquakes, and the pandemic. I earned their trust not through words but through action. Servisyo po ako at pagmamahal, pagmamalasakit sa Pilipino. At hindi hindi ko pa sasayangin yung tiwala ang binigay niyo po sa akin. I will never walk away from them. Sa katotohanan lang po tayo, ang pakiusap ko lang po, sa katotohanan lang tayo. Yung lumabas po yung totoo muna. The truth, the truth lang po. Ilabas niyo po yung uh, katotohanan. Yan po ang pakiusap ko sa ICI. Secretary Vince, sa lahat po pag imbestiga Doon lang po tayo sa uh, katotohanan. Huwag na tayong paikot-ikot pa. Huwag natin ilihis ang katotohanan. Huwag niyo pong lukuhin ang Pilipino. Tumbukin po natin ang dapat na tumbukin. Kinalaman, kinalaman ko dyan sa 2017 na meron mga mga joint venture sila. Please check. Investigahan nyo po. Panagotin nyo. Kasuhan nyo. Willing po ako maging complainant. May mga pagkukulang willing po ako. Kesa naman i ikot ikot pa natin. Kasi expect expect it. Uh, na hindi lang po ito ang uh, mangyayari. Eh may mga gumagalaw na wersa para iikot po yung uh, katotohanan. Para hindi mapanagot. Nandun din eh. Klarong-klaro na dito. Nag-imbestiga na tayo dito sa, sa, sa Blue Ribbon Committee. Marami nang lumalabas. Ang dami-daming mga kongresista na sila mismo ang kontraktor. Sila mismo! Congressman talaga na kontraktor. Yung kontraktor talaga. Sila, sila mismo. E kung layo ko dyan, ang pinalaman ko dyan, pigilan mo ba magnegosyo yung mga tao, mga kamag-anak? Hindi natin mapigilan. Basta walang kalokohan. Ayaw ko po ng kalokohan ever since ayaw na ayaw ko po ng kalokohan, uh, at nakikiusap lang po ako sa lahat no sa DPWH sa ombudsman uh, sana po ay maging fair tumbukin natin yung katotohanan at sana naman po wag naman po akong gawing dahilan na hindi mag-cooperate dahil merong uh, tinatago at mga pinoproteksyonan. Ako na po ang nagsasabi. Ako po ang nagsasabi. Please lang. Sabihin niyo po ang katotohanan. Katotohanan lamang po. Ilabas niyo po yung katotohanan. And let me repeat, hindi ko po kilala yung mga uh, biskaya. Balikan ko yung joint venture na trabaho nila. Tingnan niyo kung tapos na. Na, na, na. Napakinabangan naman ng tao bayan. Kung napakinabangan, may COA po. Trabaho ng COA yan to check kung uh, tapos na po at napapakinabangan. At meron bang uh, problema. Kung may problema, kasuhan niyo po please, ako na po nagsasabi, kasuhan uh, niyo po. Po akong uh, pinalaman dyan. Wala po akong pakialam dyan sa, sa kahit na anong uh, negosyo. Nakafocus lang po ako sa trabaho ko bilang uh, senador. Sir, sir, ah. sir, there are claims that the disguise might be protecting you you already said you don't know them, but is there any reason they could be protecting you at this time? Sabi ko nga, sabihin nila totoo eh. Ako na po ang nagsasabi sa Diskaya, sabihin niya yung totoo. Kasi biglang na, nalihis na, na yung, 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 objective dito, ang uh, tinutumbok natin dito, sino yung mga buhaya? Tinutumbok natin sino yung mga buhaya talaga, malapit na eh. Lumalabas naman eh. Yun ang hanapin ninyo, panagutin ninyo, kasuhan ninyo eh, ngayon, bakit kayo atras? Ang layo eh. Ang, ang, ang layo ng inatrasan nyo, parang cover up na ang nangyayari. Tumbukin ninyo yung mastermind. Ang issue dito yung flood control at yung mga ghost projects. Bakit atras ka ngayon? Kaya ako nananawagan sa sa lahat ng mga witnesses, magsabi kayo ng totoo, wala kayong dapat itago. At wala silang dapat proteksyonan sa akin dahil wala po akong kinalaman. Hindi ko naman sila kilala. Hindi naman po ako nag involve sa any government transactions. Hindi po ako nakikialam dyan. Wala po makakapagturo na eh, kinausap po ako, nakisali ako sa any government transactions. Senador po ako. Trabaho lang po ako dito, nagsiservisyo lang po ako sa taong bayan. At hindi, hindi ko nga sasayangin yung tiwalang binigay ko po. Hindi ko sasayangin yung tiwalang binigay nyo sa akin, mas problema tayo ngayon, mas gugulo ang bayan pag ilihis nyo po ang katotohanan. Marami pong nag-aantay sa ngayon. Malaman yung katotohanan at matumbok ang may kasalanan at may pananagutan dito sa mga ghost project, dito sa mga flood control projects. But Sir, said, are you, I'm willing I'm willing you willing to cooperate with the W.H.O. ICI with the investigation? Sabi ko nga, willing pa akong maging complainant eh ay willing na maging complainant kung meron kong may kasalanan dito. Sabi ko, kahit kamagana ko, I don't care. Kung may kasalanan sila, kasuhan sila, ako pa maging complainant. Kung pa, may pagkukulang sila, substandard, pagkukulang, panagutin sila. So, wag lang pong, ano, wag lang pong paatras yung investigasyon. Kaya sino na nagpapagay pa kung kalayo kanino? Ko Alam naman ng taong bayan, sabi ko nga, paakyat na eh, lumalabas na sa mga hearings dito, sa investigation, alam naman natin kung sino yung mga uh, nagpupondo, sino yung mga totoong mga contractor, sino yung mga involved sa anomalous projects. Eh, lumalabas na yung katotohanan. Eh. Paakyat na na paakyat. Eh. Habang paakyat, eh, inililihis ko sa katotohanan. Umaatras. Binabalik sa administrasyon ni former President uh, Duterte na wala naman pong uh, basihan. Hindi ko, po mas, hindi ko naman sinasabi na perfecto yung administration ni former President Duterte you noon. Know? Pag may nababalitaan siyang involved sa corruption, tinatanggal naman niya. Hindi ko sinasabing uh, perfecto. Ngunit ito ngayon, hindi dito yung malala eh, 22 to 25. Hindi dito yung malala. Hindi naman puputok yan kung hindi malala eh. So, ito yung yung pinatarget ko kayo, your big target? Uh, sigurado. Kasi sabi ko nga, unti-unti na kaming uh, ni-eliminate. Pag-identified with the uh, pas President Duterte uh, eliminate Taong bayan na po uh, busga, alam niya naman kung sino yung nagtatrabaho. Alam niya naman kung sino yung nagsiservisyo lang ng tama. At si alam niya po kung sino yung talagang totoong nagmamalasakit, nagmamahal sa Pilipino. So, sir, para po sa inyo, yung announcement po ng investigation dun sa CLTG ay pamilihis lang. Yes. Bakit? Ang layo eh. In, binuksan ko na yan dito. Ako na nga mismo eh. Tinanong ko na nga sila. Di ba tinanong ko na sa hearing? First hearing po ng Blue Ribbon Committee is isa yan sa aking unang tinanong. Naging transparent po ako. Una kong tinanong yan. Sabi ko, sa uh, inyo, meron kayo joint venture? Yes. Tapos na? Yes. Napakinabangan? Yes. After two months, babalikan mo, tas mo na hindi na nag-cooperate, pinuprotection? Open na yun. Andyan sa, bukas po yun sa sa hearing sa sa Senado. Sabi ko willing po ako to cooperate. Willing po tayo malaman ang katotohanan. And willing po ako na maging ako pa maging uh, complainant dito kung kakailanganin. Kahit ka mag-anak ko, kasuhan nyo, kung meron silang kasalanan at may pagkukulang yung kanilang mga trabaho. Let me repeat, wala pa ako sa mundong ito, hindi pa ako pinapanganak, may mga negosyo na po ang pamilya ko. Wala pa ako, hindi pa ako senador may mga negosyo na po yan. At uh, for the record, retired na po yan. 2019 may eh, fax facts yan May eh, katotohanan niyan. Retired na po yan 2022, 2019, wala hindi na po sila involved. Ngayon ko nga lang na discovery recently nung nabuksan po yan dito sa sa, sa hearing. Kaya ako na po mismo nag-research. Importante, hindi si Anuolos. Importante, wala siyang uh, ano Sabi ko nga, hindi Expected ko na po ito at wala pong katapusan ito hanggang hindi ko palitan ang uh, kamag-anak ko o hindi sila kunin ng uh, Panginoon. So, so, Mr. sir, Mr. I, based, on your, based on your research, wala kayong nakitang anomalous doon sa company ng tatay niyo. Ko, tama? Ganun po ba? So, sir, sino yung retire? Yung, yung, tata, yung, yung license nila. Yung license nila. anymore? So, so Yeah, no more. Since when? Uh, last po yata nila is 2019. At officially, 2022. Retired na po sila. As in, retired na. Parang, wala na. Parang sinara na po talaga noon pa. At uh, parang tinapos na lang po yata nila yung kanilang trabaho noong 2019. At hindi na po sila uh, nila ginagamit. Alam nyo, itong Diskaya, puso yung ginagamit yung lisensya. Puso yung joint venture noon, kahit saan po. Kahit saan, sabi ko, umabot na nga ng Baguio, umabot ng NBI, umabot ng Ilocos Norte. Eh, ang daming, ang daming uh, dapat na uh, tingnan na lugar, Mindoro. Eh, bakit mo, bakit ka atras doon sa 2017 sa sa, sa Davao? Hindi naman flood control, hindi naman ghost project, hindi naman anumulos. Bakit mo atrasin doon? Para lang uh, idawit yung uh, pangalan ko. Sabi ko, unfair nga. Uh, unfair na atras ka. Yan, sadyang inililihis na yung issue. Sana po, fair lang po. Ako, nirespeto ko po ang ating Umbudsman, nirespeto ko po ang DILG, I mean, ang TPWH, nirespeto ko po ang Umbudsman, nirespeto ko po ang uh, ICI sa kanilang mandato at uh, willing tayo to cooperate. Basta, tumbukin po yung katotohanan. The truth lang po. Doon lang tayo sa katotohanan at hindi hindi tayo magkakamali. Sa totoo lang po tayo. lang yung joint venture between CLPG and St. Gerard. Sabi, sir, it was able, they were able to bag contracts sa Davao, hundreds of millions. Um, did you know about it? Were there favors given para makakuha ng contracts sa Davao? sabi ko, ulitin ko, since, nine, uh, since 2001, Mayor pa si Mayor Duterte, hindi po ako nag -influen, influenza never po ako nag-influence, never ko po ginagamit ang aking position, uh, posisyon. Uh, kaya sinabi ko kanina, nakialam ba ako para bigyan ng pabor ang aking kamag-anak? Hindi. Nakinabang ba ako dito? Hindi rin po. Because I observe delikadesa. At yan po ang aking puhunan hanggang ngayon. Delikadesa. Hindi lang po sa mga government uh, projects issues. Sa lahat po ng bagay, I observe delikadesa. Prinsipyo po yan sa buhay. At hindi hindi ko yan sasayangin. Yung binigay niyo pong tiwala sa akin. Let me repeat, I observe delikadesa. Kung ano man po yung napanalunan nila noon, kanila po yun. At recently ko lang po nalaman, kaya nga po, tinake up ko rin po sa Blue Ribbon Committee. Tinanong Committee. ko yan doon sa kanila. At uh, sinagot naman po uh, ng, uh, ng mga diskayas. Wala po ako tinatago. Ako na nga mismo nagtanong eh. Nasa records naman po, tingnan niya lang po sa records. Ako mismo ang nagtanong sa kanila. Sen, sino yung tingin mo nagilihis ng issue para mapunta sa inyo? Uh, alam naman natin kung alam naman natin pag kasi meron nang natutumbok eh. Uh, meron na pong na, na, natutumbok na mga tao na sa, sa taas yung mga involved talaga rito. Uh, yun po ang uh, I'm sure isa sa mga rason na inililihis na po ang issue. But I'm appealing sa mga kababayan natin, kapwa nating Pilipino, please, huwag ko tayong pumayag. Huwag ko tayong pumayag. Huwag tayong pumayag na lokohin po tayo. Huwag ko tayong pumayag na ilihis po yung totoong issue rito. Yung mga flood control, yung mga ghost projects. Yun po ang tumbukin dapat. Kung sino po yung may kasalanan, panagutin po natin. Yun ang dapat na tumbukin. Ulitin ko, Huwag niyo pong ilihis ang uh, katotohanan dahil magulo na po ang ating bayan, mas lalong gugulo po. I am one with the Filipino people in this crusade against corruption. Hindi lang po sa flood control, hindi lang po sa ghost projects, sa lahat po ng corruption sa gobyerno. Kontra po ako dyan.